What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang tanghali po. Ari mga kainsan, binayaran ko na po kay tatay ari, pinakyaw po natin. Ay ano po, dalawang araw na po niya itong pitas po. Ay wala pong presyo at yung iba niyang kamatis ay nangabulok na. Sabi ko ay ang hirap din, sabi ko sige tatay, sakay. At ako na ang bahala di yan. Yan, binayaran po natin mga kaisan kay tatay. Tulong na lang po. Ay pag daw hindi ito mabibinta ay ano, may itapon lang. Pagkadami niyang nabulok na. At hindi na nga po nabibili. Ang kilo po ay ano, 10, 15. Ayan oh. Ay di ginawa natin ay 30 ang kilo kay tatay. Eh, ay tatay, ako nang bahala di yan. Abay, nakakaawa naman po. Ay bukas, pipitas pa po siya. Ay sabi ko sige tatay, kung ilan yung mapitas mo, babayaran ko at ipamamahagi natin. Eh, tayo naman mga kaisan, nag-deliver tayo ng ano, ng dahon ng saging. Dalawang sako po malaki, dalawang bimig. Doon sa may malapit po sa Prusi. Ibibiyahe po ng Pamay nila. Kaya si tatay po ay nakita ko. Ibibiyahe ko lang rin ng madali mga kaisan. Nag-iwan din po ako ng isang ganari. Ipamimigay ko po doon sa amin, sa bukid. Ay nakakaawa naman mga kaisan, ano, hindi mo bilhin ba? Ay, siguro nga ay ano mga kaisan, hindi ko naman matitiis na hindi bibilhin para nakakakonsensya din. Kumbaga eh, mahirap din ay. Mga bibiyahe lang tayo ng kalahating oras, saglit lang are. Tutudo natin mga kainsan para po makabalik agad tayo sa bukid. Ihatiin ko lang are mga kaisan kay tatay na are. Nakakakonsensya naman na yan mga kaisan pag ano ba, yung bumili din tayo ng plastic. Pag hindi mo po binayaran, ay mabubulok lang po ito. Ay di ipamigay na natin ano. Ha. Pagkakadami, ang ganda pa pala. Napapaiyak ang tatay ay. Yung nakita po nating nagtitinda na rin.
Saglit lang ito. Silid dito, silid doon. Ayan mga kainsan. Napagkakadami po pala na rin. Aba. Ang daming mabibigyan. Pero may tatapon lang ito mga kainsan, no. Pag hindi nabinta. Yung iba nga daw po ay ano, ektarya. Ay tapon lang po. Sayang ano. Sayang ang mga gulay pag ganun. Nanghihinayang ay. Ang laki puhunan. Aba ay. Hindi basta-basta po ang maghalaman din. Aba, yun na lang ang tauhan mo. Araw-araw tatlo. Sa 500, ayari mo ang ano ah. Araw-araw, sa dalawa. Oh. Ay diyari mo ang 30,000 sa isang buwan ah. Kaya malaki din po ang ano. Malaki po ang puhunan. Binhi pa, abono pa. Sa tao lang yun. Kaya sabi ko, ay, nakakaawa pag hindi ari binili. Yung mabawi lang yung ano po ba, puhunan. Ah, pagkadami. Baka po gusto ninyo. Yeah, eh, kung kayo malapit din eh. Bibigay ko na rin sa inyo. Minsan ay paglalampasan mo na may makukonsensya ka ay. Ay, konsensya mga kainsan. Para bang gusto mong balikan, basta mga ano sa pakiramdam. Maiisip mo pag uwi mo ba? Ba't kaya hindi ko kaya nabili yung kay tatay na paninda? Parang ganun ba? Ganun ako mga kainsan ba? Parang nakukonsensya. Na ano ka ba? Hindi ka makatulog.
Yung iba'y traktak ang tinatapon ano. Pag po yung iba naman, kaya po yung iba'y binubulok na sa puno. Siyempre babayad, naiintindihan ko po naman yun. Yung ibang nabubulok sa puno, yung ibang kamatis. Yung po ay ano, siyempre babayad pa sila sa pamumuti. Kumbaga pera pa rin. Pero yung iba naman, eh, tinataktak na lang ay sa daan ano. Itaktak nyo na lang ho ay sa ano. Mahirap din niya ay. Taktak na lang ay sa daan ba? Yung daan na maraming tao. Nagkakasabay-sabay ang tanim ay ng gulay. Kaya po namura. Milyon ang puhunan po sa ganito. Lalo yung malawak po. Ah, daang libo. Milyon ng kapital. Support natin yung mga farmers, mga kainsan. Nanay, kamatis po. Libre po, are. Kuha po kamatis. Ha?
Ay, di kami.
Oo, libre po. Kuha po. Nanay, oh, kamatis, oh.
Oo.
May, libre po.
Bibigay. Bibigay na. Ay, salamat.
Oo po.
Pwede magdalawa. Bibigay ko sa
Ah, sige po.
ano, sa aking manugang.
Nanay po, oh.
Oh, dito sa. Bibigay ko sa manugang ko. Ulam niya. Pahingi daw. Pahingi.
Oo.
Oo.
May libre po panggisa po, panggisa. Sige po, nanay.
Ikaw din na nagbigay ng ano.
Ha?
Ikaw din.
Ah, ako po oh, noon po.
Oo,
Oo.
ano.
Lagi po ako dito.
Salamat po, salamat.
Sige po. Salamat din po.
Nanay, kamatis po. Libre po, are. Panggisa po, panggisa.
Ala.
Kuha po natin ng isa. Oh.
Tama.
Sige po, nanay. Yeah.
Ano naman?
Oo. <laughs> Natatandaan ako na ni nanay ay. Wala. Kamatis ngayon, kamatis.
Ah.
Sige po, nanay.
Eh, salamat.
Oo. Ate, kamatis po, kamatis. Yan. Kuha po ng isa. Yan.
Dami kuya yan ah.
Oo. Sige po. Tatay, ano po? Kamatis. Hindi, marami din. Libre po rin nanay, libre po.
Ay,
Oo, dali po.
siyempre, tatanggap. Ay,
Dito po nanay, oh.
hihingi din daw yung bata. O, ayan, hihingi sa inyo.
Oh, nini. Uwi niyo.
Ano rin nanay.
Ay, yung mga bata doon, ayun po nanay.
Salamat.
Sige po. Okay na. Nanay, kamatis po.
Ha?
Kamatis. Nanay, oh.
Thank you, sir.
Sige po.
Oo, ikaw nagbibigay din ng talong.
Oo, oh, ako na nga po.
Salamat.
<laughs> Sige po, nanay.
Sige.
Ah. Kuya, kamatis. Bigyan mo nga rin po si kuya ng isa. Yun. Ayan po si kuya. Kamatis po.
Ayun daw bigay.
Oh, sige po.
Salamat po.
Ah.
Maraming salamat.
Sige po.
Salamat marami po kuya.
Ah.
Kuya,
Ute. Kamatis. Ay.
Kamatis po. Aksidente ka ba kuya? Paano ka? Ah. Sa basketball. Kailangan exercise na po. Sige po. Sige kuya. Laki. O may kamatis oh. Huwag mo ito pati yung isa. Kikita kayo doon. Thank you. Kaya daw. Okay, kamatis. Kamatis. Bigyan mo nga si nanay ng isa.
Bigyan ka.
Ilan ba kayo diyan? Ilan kayo ito eh? Si nanay, isa, isa, dalawa, tatlo. Apat, lima. Lima utoy.
Ano naman?
Okay, bigyan mo sila lahat ha.
Po.
1, 2, 3, 4, 5. Lima ba yun? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ayan daw. Ayan daw. <laughs> Ayan, lima na.
Ay, si nanay.
Sige, ayos na yan.
Ha? Okay na po.
Okay, ayos na.
Nanay, narito na po. Meron na po.
Sige, kita na kami. Salamat, kuya.
Oh, sige po.
Salamat ko. Kamatis, bigay na ito po. Salamat po.
Meron po kamatis, isang kamatis. Kuya, may kamatis doon. Nanay, kamatis po.
Waka, kamatis daw. Magkano ganyan?
Libre po, are. Pwede po nanay.
Mura na yata sir ang kamatis ha. Salamat po.
Oo, bagsak presyo.
Salamat po. Ay, dali!
Saka po kay ate ayun, oh. Ibigay po kay ate.
Sir, salamat ha. Ingat ka.
Ah, sige po. Nandun po, kamatis po, nandun. Ate, kamatis po. Oo nga po.
Salamat.
Sige po, nanay.
Ingat ka.
Ah, sige po. Salamat po. Mga kaisan, dito po ay maraming unggoy. Mamaya, ibibideo ko po. Unggoy po dito.
Kamatis po. Akala nila mga kaisan may bayad. Nini, oh, libre po ito, dali. Nini, oh. Libre ito. Oh.
Salamat po.
Sige po. Yan mga kaisan, pauwi na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.